Oktubre 20, nandito po tayo sa Cawayan Bugtong, sa tahanan ni Kuya Tirso Mateo. At meron siyang nais na sabihin, ipabatid sa atin. Magandang hapon, Kuya Tirso.
Magandang hapon din, Kuya Diego.
Ano po ba yung nais po ninyong ipabatid sa ating mga tagapakinig?
Ang kuwan ko lang na malaman nila sa aming barangay, eh dapat sana pag i-issue sila ng mga kailangan sa barangay at kung may bayad po lahat yung mga requirements sa barangay, dapat po mag-issue po sila ng receipt para hindi po nagtataka. Kasi po, nung last year, ako ang inuutosan ni Mrs. na pinakukuha ng requirements. Walang bayad.
Ano pong requirements yung kinukuha po ninyo sa barangay?
Yun din po yung kinuha ni Mrs. ngayon at siya na mismo ang kumuha.
Ano po tawag doon sa kinuha ni Mrs.?
Eh, para barangay clearance po yun. Eh, nagtaka po ako at napakalaki yung bayad, 60 pesos. Tapos wala pong inisyong OR. Receipt. Yun lang po ang pinupunto ko talaga. Pinupunto sa barangay. Kung bayad man po ang mga requirements na kukunin ng mga taga-Cawayan Bugtong, dapat po magkuhan lang po sila ng resibo para hindi naman po nagtataka yung mga tao kung saan napupunta yung pera.
Kuya Tirso, pwede malaman kailan po kumuha ng barangay clearance ang inyong misis?
Nung Huwebes po.
Dito lang, Huwebes, nakaraan.
Opo. Huwebes lang po.
Kanino niya po iniabot ang kanyang bayad na 60 pesos?
Eh doon po sa secretary po, si Mr. Milio. Yung secretary po ng Barangay Cawayan Bugtong.
Yung po bang sekretary ang nagbanggit na 60 pesos ang babayarin ni Mrs.?
Opo. Kaya nga nagtaka rin si Mrs. kung bakit may bayad na. Dati po, ako po yung inuutosan niya na kumukuha ng mga kailangan niya sa barangay. Dahil nga po, hindi po siya nakakaalis sa pwesto, ako na lang po ang inuutosan niya. Kaya nung pasakay na sa motor ko, galing na sa loob ng barangay, eh tinanong ko kung may bayad. O may bayad naman na, napakamahal sabi nga niya. Eh yun lang po ang pinupunto ko. Dahil nga naniningil sila, wala silang resibo. Yun lang po ang inaano ko sa barangay.
Maraming salamat, Kuya Tirso.
Opo, maraming salamat po, Kuya Diego.